Hi, Love! Love, gumising ka na! Love, wake up na! Love, bumangon ka na d'yan! Papasok ka na! Sa'yo ba kayo eh? Nasaan naman ka? <laughs> love! Ano nga na eh? Bilar may gabi hanap ang manok sa Love, bumangon ka na dyan. Papasok ka na. Wala may trabaho ka ron kay Domingo man. Saan naman ka? Tapos yung duty oy. Bumangon na. Dali na. kilus na. Mag-shower ka na. Hindi shower pag Love Yung sana mo ka Kali ko dito Sana mo Good luck today ha Salamat um, Tarong na na mo niya Agdakop manok makatula na mo niya Tugnaw jud -tug -tug. Tiga ragulan Galingan mo today. I'm so proud of you. Tarungan pa siya nagkuwag manok. Parang makatula. Mm, salamat, love. And I miss you. Oh, love. I miss you.